For today's video, mga kahana vlog, naday mi dire ko ano may kay mo make up o si Jema Himeda Sislis. Tanawan niyo guys ang iyang forma dani guys. Oh, sexy kayo guys. Kita na ang kuan pa ah. Among kulay oh, gwapa na kay tanan oh. Sus, asa mo anak pagkagwapa sa among kulasa.
Kami di ma.
Ato bang lay? Lay, ato bang sa gamay? Oh, sus, murag yung siniko. Padulhan nato kay gwapa kay nag-make up. Ano mo ka diha, Len? Aw. Ato bang ko Jima aron makita ang imong kagwapa. Agi-agi sad na di siya. <laughs> Oh, dili di basta-basta ang nag-make up ni Kulay no kay Amerikana ni siya. Gikan pa ni siya America. Oy mo na.
Thank you.
Welcome.